Mabuhay! Kamusta kayo? Napapansin nyo ba na kahit anong gawin ninyo, kahit anong skincare pa ang gamitin ninyo, parang mantika pa rin ang mukha ninyo? Sa Pilipinas, kung saan mainit at maalinsangan ang panahon, hindi nakakapagtaka na oily ang mukha natin. Pero alam nyo ba ang hindi lang dahil sa init ang dahilan ng oily skin? May mga factors na hindi natin kontrolado, gaya ng lahi, hormones, at lifestyle. Kaya sa episode na ito, tatalakayin natin ang top 10 reasons bakit oily ang mukha mo. Tara at simulan na natin. Number 1 reasons ay ang genes o lahi. Unahin na natin ang hindi natin kontrolado, ang ating mga genes. Kung ang mga magulang mo o ang mga kamag-anak mo ay may oily skin, malamang minana mo rin ito. Ayon sa dermatologist, ang oil production ng balat ay pwedeng dumaan sa family lines. Kaya kung ang pamilya mo ay may sebaceous glands na overactive, maaaring makuha mo rin ito. Ang sebaceous glands ay mga maliliit na glandula sa ilalim ng balat na gumagawa ng sebum, ang natural na langis ng ating katawan. Normal lang ang sebum, pero kapag sobra ang production, nagiging oily ang ating mga mukha. Kaya may history ka ng oily skin sa pamilya, normal lang na maging bahagi rin ito ng iyong skin type. Number 2 reason, hormonal changes. Ang isa pang dahilan na hindi mo rin basta-basta makokontrol ay ang hormonal changes. Kapag dumadaan ka sa puberty, pagbubuntis, o kahit menstruation, tumataas ang hormone na tinatawag na androgen. Ang androgen ang siyang nagiging sanhi ng pag-active ng sebaceous glands, kaya mas maraming sebum ang napuproduce. Kaya mapapansin nyo na bago o habang nagkakaroon kayo, tila ba nagiging greasy ang balat ninyo. At kasama na dito ang pimple breakouts. Ganon din kapag buntis o nagme-menopause ang mga babae. Madalas tumataas ang oil production sa mukha. Number 3 reason ay stress. Hindi lang trabaho o relasyon ang nagdadala ng stress, pati na rin ang balat mo. Ang stress ay nagiging sanhi ng pagtaas ng cortisol, isang hormone na nag-a-activate sa oil glands ng balat. Kapag stressed ka, automatic na mag-o-overproduce ang sebaceous glands. Kaya napapansin natin na parang hindi lang acne, kundi pati oily skin ang kasama ng stress. Ang mga taong madalas pagod o aligaga ay prone sa oiliness ng balat. Kaya mahalaga ang stress management hindi lang para sa ating mental health, kundi pati na rin sa ating skin health.
Number 4 reason, humid at mainit na panahon. Malapit sa puso nating mga Pilipino ang humid at mainit na panahon. Sa sobrang init ng panahon sa Pilipinas, hindi nakakagulat na bilis mag-oily ang ating balat. Kapag mainit at maalinsangan, nagiging overactive ang mga sebaceous glands natin dahil sinusubukan ng balat na protektahan ang sarili mula sa init. Kapag overactive ang mga oil glands, bumabaha ng sebum sa mukha, kaya nagiging shiny at greasy ang ating mga itsura. Kaya't kung madalas kang nasa labas, nagko-commute, at exposed sa init, mas mataas ang chances na maging oily ang iyong balat. Number 5 reason, overwashing o over-exfoliating. Para sa mga may oily skin, baka iniisip ninyo na mas madalas ang paghuhugas ng mukha, mas mabuti. Pero hindi ito totoo. Overwashing o over-exfoliating ay maaari pang magpalala ng oiliness ng iyong mga balat. Kapag madalas mong hinuhugasan o minamasahe ang iyong mukha, natatanggal mo ang natural oils ng balat. Kaya't bilang reaksyon, mag-overproduce pa lalo ng langis ang iyong mga balat para protektahan ito. Ano ang solusyon? Hugasan ang mukha 2 beses lamang sa isang araw gamit ang mild cleanser at mag-exfoliate once or twice a week lang para maiwasan ang irritation at overproduction ng oil. Number 6 reason, mali o sobrang paggamit ng skincare products. Alam natin lahat na napakauso ng skincare ngayon. Pero tandaan, hindi porket marami kang ginagamit, ibig sabihin mas healthy na ang balat mo. Maling skincare products o sobrang paggamit nito ang isang malaking dahilan kung bakit nagiging oily ang iyong mukha. Halimbawa, ang mga moisturizers na sobrang thick o rich ay maaaring magbara sa iyong mga pores at magresulta sa acne at sobrang sebum production. Minsan din, gumagamit tayo ng mga harsh toners na nakakatanggal ng moisture ng ating mga balat. At bilang reaksyon, mas maglalabas ng langis ang iyong balat para maprotektahan ito. Piliin ang mga produkto na oil-free, non-comedogenic at para talaga ito sa mga oily skin. Number 7 reason, paggamit ng heavy makeup. Sa init ng panahon, gustong-gusto nating mag full glam makeup. Pero ang heavy makeup ay isa sa mga dahilan kung bakit oily ang iyong mga mukha. Ang mga oil-based na foundation at concealers ay bumabara sa mga pores na nagdudulot ng trapped oil sa ilalim ng balat. Kapag na-trap ang oil, mas nagiging prone ka sa acne at sa labis na production ng langis. Kaya mas mainam na gumamit ng mattifying makeup o kaya ay lightweight na mga products, lalo na kung madalas kang nasa labas at active.
Number 8 reason, kulang sa hydration o water intake. Akala ng iba walang koneksyon ang water intake sa oiliness ng balat. Pero hindi ito totoo. Kapag kayo ay dehydrated, susubukan ng balat na mag-adjust sa pamamagitan ng paglabas ng mas maraming langis para mapanatiling moisturized ang balat. Kung hindi sapat ang pag-inom ng tubig, lalabas sa mukha ang epekto nito. Kaya't ugaliin ang pag-inom ng enough na water every day. Hindi lang para maiwasan ang oily skin, kundi para na rin sa overall health ng katawan. Number 9, pagkain ng processed food, unhealthy fats at sobrang asukal. Mahilig ka ba sa mga junk food, instant noodles, chips, at soft drinks? Alam niyo ba na ang madalas na pagkain ng processed food, unhealthy fats, at sobrang asukal ay nakakapagtaas ng oil production sa iyong mukha? Ito ay dahil sa mga ingredients tulad ng seed oils at mga additives na matatagpuan sa mga ganitong uri ng pagkain. Ang seed oils tulad ng canola, soybean at sunflower oil ay puno ng omega-6 fatty acids na kapag sobra-sobra sa katawan, maaaring magdulot ng inflammation at labis na production ng oil sa balat. Processed food na may mataas na content ng sugar at unhealthy fats ay nagiging sanhi ng insulin spike sa katawan. Kapag biglang tumaas ang insulin, magre-react ang mga sebaceous gland sa balat at mag-overproduce ng sebum. Bukod dito, ang mga pagkaing puno ng asukal ay may mataas na glycemic index na maaaring magpalala ng acne at oily skin. Kaya't mas mainam na umiwas o bawasan ang pagkain ng sobrang matatamis at processed food. Kung gusto mong mas maalagaan ang iyong balat, iwasan ang mga pagkaing ito at piliin ang mas sustansyang taba tulad ng avocado, nuts, at olive oil na nakakatulong para mapanatiling balanse ang oil production sa balat. Number 10 reason, hormonal imbalance o medical conditions. Lastly, ang mga taong may hormonal imbalances tulad na may PCOS o polycystic ovarian syndrome o may mga medical conditions na may kinalaman sa hormones ay mas prone sa oily skin. Ang PCOS, halimbawa, ay nagdudulot ng irregularity sa hormones na nagreresulta sa overproduction ng oil. Ganon din sa mga taong dumadaan sa treatment tulad ng hormone replacement therapy. Kung sa tingin mo ay mas malalim na medical issue ang sanhi ng iyong oily skin, pinakamabuting magpakonsulta agad sa iyong doktor. At yan ang top 10 reasons kung bakit oily ang iyong mukha. Sana marami kayong natutunan at nakatulong sa inyo ang mga ibinahagi kong impormasyon.
Tandaan, hindi masamang magkaroon ng oily skin, ito ay natural lamang, pero mahalaga ang tamang skincare routine at healthy lifestyle para mapanatiling balanse ang oil production ng ating balat. Hanggang sa susunod nating kwentuhan, bye-bye!